Alam mo ba na ang simpleng dakot ng buto ng kalabasa ay pwedeng magdulot ng malalalim na pagbabago sa katawan mo? At marami sa mga pagbabagong yon, permanente. Ang mas nakababahala, halos walang may alam nito. Lalo na kapag lampas 50 ka na, iba na ang reaksyon ng katawan. Yung dati mong kinagisnang healthy, pwede nang maging panganib na hindi mo agad mapapansin. At oo, kasama dyan ang mga pagkaing itinuturing na super healthy. Pero teka, pakisabi nga muna, taga saang lungsod ka nanonood ngayon? Mahalaga sa amin malaman kung saan-saan dumarating ang ating mga viewers. At habang nariyan ka na rin, silipin mo kung nakasubscribe ka na ba sa channel. Kung hindi pa, i-click mo na yung subscribe. Dito kasi puro seryosong content ang inihahatid namin, batay sa siyensya at talagang makakatulong sa kalusugan mo at ng pamilya mo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang bagay na malamang nasa kusina mo lang. Hindi mahal, madaling hanapin, pero baka matagal nang naapektuhan ang katawan mo nang hindi mo alam. Ang buto ng kalabasa naging paborito ng maraming taong gustong humaba ang buhay, manatiling malinaw ang isipan at matibay ang mga kasukasuan. Pero ang hindi sinasabi ng karamihan, kapag tumuntong ka na sa edad 50 pataas, iba na ang paraan ng katawan sa pagproseso ng pagkaing ito. Kaya kung araw-araw mo itong kinakain dahil akala mo nakabubuti sa'yo, baka kailangan mo ng pag-isipan uli. Totoo, malakas ang dating ng buto ng kalabasa, hitik sa zinc, magnesium, iron, fiber at good fats. Kaya nitong suportahan ang immune system mo, protektahan ang puso at pasiglahin ang utak. Pero heto ang delikado. Kapag naipon ng sobra-sobra ang mga sangkap na ito sa katawan, lalo na kung medyo mabagal na ang metabolismo, gaya ng karaniwang nangyayari sa pagtanda, pwede itong magdulot ng pinsala. Maraming matatanda ang may bahagyang ng problema na sa kidney o bumabagal na ang pagtunaw ng katawan sa nutrisyon. Kapag ganito na ang lagay, yung dating maganda ay pwede nang makasama. Ang zinc pwedeng maipon sa atay. Ang magnesium, kapag sumobra, pwedeng magdulot ng irregular heartbeat. Ang potassium na mahalaga sa katawan pwedeng maging panganib kung hindi na maayos ang trabaho ng kidneys. At ang masaklap, kapag paunti-unti itong nangyayari, madalas ang tahimik lang, walang sintomas, malalaman mo na lang kapag huli na. Kaya kahit wala ka pang nararamdamang problema ngayon, mahalagang maintindihan, habang tumatanda, humihina rin ang kakayahan ng katawan na salain ang mga sobra.
Ibig sabihin, yung kinain mo nung 30 ka na, parang wala lang. Ngayon, pwede na pala talagang makasama. At hindi ito pansamantalang epekto. Marami sa mga pagbabagong ito, hindi na kayang balikan o ibalik sa dati. Kaya bawat kutsara ng buto ng kalabasa na iniisip mong para sa kalusugan mo, dapat alam mo kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng katawan mo. Karamihan, hindi napapansin, pero malayo ang naaabot ng epekto ng butong ito. Kapag madalas mo itong kinakain, ang mga aktibong sangkap sa loob nito ay pumapasok sa sistema at tumatama mismo sa dalawang pinakasensitibong bahagi ng katawan kapag may edad na, ang utak at ang puso. Sa utak, isa sa mga pangunahing epekto ng buto ng kalabasa ay galing sa tryptophan, isang uri ng amino acid na tumutulong sa paggawa ng serotonin, ang tinatawag na hormona ng kasiyahan. Kaya marami ang nagsasabing mas gumaganda ang tulog at mas sumasaya ang pakiramdam nila kapag isinama nila ito sa pagkain. Maganda pakinggan, di ba? Pero may detalye rito na halos walang nagsasabi: kapag tuloy-tuloy mong pinapalakas ang ganitong neurotransmitter sa katawan, lalo na kung medyo may edad ka na, maaaring masira ang natural na balance ng nervous system. Ang ending, masasanay ang katawan mo na umaasa sa panlabas na tulong para gumana ng maayos. Bukod pa riyan, ang sobra-sobrang polyunsaturated fats, kahit pa maganda ang label sa kanila, pwedeng makaapekto sa pamamaga sa utak kapag naparami ang konsumo. Kung may lahi kayo ng demensya sa pamilya, mas tumitindi ang panganib. At madalas, walang nakakaramdam hanggat hindi na ito umaabot sa seryosong antas. Sa puso naman, mas sensitibo pa ang epekto. Ang magnesium na taglay ng buto ng kalabasa ay nakakatulong sa pagpapaluwag ng mga ugat. Mukhang mabuti, oo, pero sa katawan ng mas matatanda o mas sensitibo, pwedeng magdulot ito ng biglaang pagbaba ng presyon, panghihina o pagkahilo. At kung umiinom ka na ng gamot para sa puso, lalong lumalaki ang epekto na pwedeng mauwi sa delikadong imbalanse sa tibok ng puso. Ang potassium na sagana rin sa butong ito ay direktang nakakaapekto sa daloy ng kuryente sa loob ng puso. Kung may problema ka na sa kidney o hindi regular ang ritmo ng tibok ng puso mo, Pwedeng itong labis na potassium ang mag-trigger ng seryosong arrhythmia. Minsan kasi, sa labas parang ayos lang. Pero sa loob, dahan-dahan nang may nangyayari at kapag utak at puso ang tinamaan, kahit maliit na diferensya, pwedeng magkaroon ng malaking epekto. Kaya kung ang layunin mo ay mas mahabang buhay na may kalidad, kailangan mo rin ng kaalaman at responsableng pagdedesisyon. Ang totoo, hindi lahat ay dapat regular na kumakain ng buto ng kalabasa. At masaklap, marami sa mga araw-araw itong nilalantakan ay hindi alam na maaaring nasa panganib na pala sila. Kung may kahit kaunting problema ka sa kidney, kahit pa sinasabi mong mahinang level lang, dapat sobrang ingat ka. Ang butong ito ay may mataas na phosphorus at potassium. At kapag hindi naayos ang pag-filter ng mga bato mo, ang mga minerals na ito pwedeng maipon sa dugo. Ang epekto, matinding pangangati, panghihina ng kalamnan, at sa mas malalang kaso, cardiac arrest. May isa pang grupo na dapat maging alerto, yung mga umiinom ng anticoagulants o gamot pampalabnaw ng dugo. Ang buto ng kalabasa ay may vitamin K at ilang sangkap na pwedeng makialam sa epekto ng mga gamot na ito. Ang resulta? Either sobrang lapot o sobrang nipis ng dugo na parehong pwedeng magdulot ng matinding peligro gaya ng internal bleeding o blood clots. Kung ikaw naman ay may sensitibong tiyan o may kasaysayan ng diverticulitis, kailangan mong doblehin ang pag-iingat. Ang insoluble fiber sa buto ng kalabasa, bagamat tumutulong sa digestion sa karamihan ng tao, ay pwedeng maging masakit sa mga bitukang may inflamasyon. Sa halip na makatulong, pwedeng magdulot ito ng matitinding kabag, pananakit ng tiyan, at sa ilang kaso posibleng bahagyang pagbara ng bituka. At heto pa, kung ikaw ay may tendency na magkabato sa bato o kidney stones, kailangan mo talagang i-reconsider ang regular na pagkain ng butong ito. Mataas ito sa oxalates, isang sangkap na pwedeng magpalala sa pagbuo ng mga batong sobrang hapdi at hirap gamutin. Pero tandaan mo, hindi ibig sabihin ng lahat ng ito na ang buto ng kalabasa ay parang lason. Malayo ron, ang tunay na problema ay nasa dami, sa dalas at sobretudo sa kakulangan ng tamang impormasyon.
Ang isang bagay na mabuti para sa iyong katawan na nasa tamang kondisyon, pwedeng maging mitsa ng problema para sa taong may kahinaan na sa loob at madalas ni hindi pa niya alam. Habang tumatanda tayo, bumabagal din ang kakayahan ng katawan na mag-recover. Maliit na imbalance kapag paulit-ulit araw-araw pwedeng magdulot ng pagbabago na hindi na pwedeng balikan. At sa kaso ng buto ng kalabasa, hindi ang pagkaing ito ang masama, kundi ang hindi natin alam kung paano ito talaga umaapekto sa katawan natin sa pagdaan ng panahon. Kapag naparami at napatagal ang pagkain nito, pwede nitong baguhin ang takbo ng kidney mo ng permanente. Ang sobrang phosphorus at potassium ay naiipon sa mga laman loob at unti-unting pinapahina ang kakayahan ng bato na magsala. At kahit itigil mo bigla ang pagkain, hindi ibig sabihin babalik sa dati ang kondisyon. Sa maraming kaso, huli na bago ito makita sa mga test at wala nang magagawa. May epekto rin sa atay. Kahit pa magandang uri ng taba ang laman nito, ang sobrang konsumo ay pwedeng magdulot ng chronic inflammation. Nahihirapang mag-adjust ang atay, lalo na sa mas matatandang katawan. Pwedeng tumigas, mapagod at bumagal ang trabaho nito. At dahil dito, naapektuhan ang buong metabolismo mo. Sa nervous system, ang patuloy na pagpasok ng stimuli, kahit mula sa natural na sangkap gaya ng tryptophan, ay pwedeng makaapekto sa sensitivity ng mga receptors sa utak. Sa madaling salita, nasasanay ang utak na may tulong parati at kapag nawala ang stimulus, bumabagal ang reaksyon. Apektado ang mood, memorya at konsentrasyon. At kung may lahi ka ng depression, mas mataas ang panganib. Ang katawan ng tao ay gawa sa balanse. Kapag matagal mong nilalampasan ang limitasyong ito, may mga function na hindi na bumabalik sa dati. Nagiging bahagi na sila ng bagong normal ng katawan mo. Kaya kahit buto lang, kung araw-araw, sunod-sunod at walang patumangga, pwedeng magdulot ng pagbabagong hindi mo inaasahan. Konklusyon, mga paalala at tips oo, pwedeng maging kaalyado ng kalusugan ang buto ng kalabasa. Pero gaya ng lahat sa nutrisyon, ang sikreto ay nasa tamang dami, sa tamang panahon at sa tamang katawan. Kung lampas 50 ka na, bago mo gawing pang-araw-araw na parte ng pagkain mo ang butong ito, kumonsulta muna sa doktor. Alamin ang lagay ng kidney mo, ng puso mo, pati na ang level ng potassium at magnesium mo. At higit sa lahat, maintindihan kung akma ba talaga ito sa pangangailangan ng katawan mo. Kung kakain ka nito, gawin mong moderation.
Gamitin bilang pandagdag, hindi bilang araw-araw na routine. Ihalo sa iba't ibang pagkaing may fiber at nutrisyon. Pakinggan mo ang katawan mo. Pagod, pamamaga, kabag, problema sa pagtulog o pagdumi, lahat yan ay pwedeng senyales na kailangan mong maghinay-hinay. Ngayong alam mo na ang lahat ng ito, tanungin mo ang sarili mo, ano pa kayang mga kinakain mo araw-araw na hindi mo alam, unti-unti nang may epekto sa kalusugan mo? Kaya andito ang channel na ito para maghatid ng impormasyon na totoo, makatao at may basehan. Kung tingin mo makakatulong ito sa isang taong mahal mo, i-share mo. Baka ito na ang babalang makakapigil sa isang mas malaking problema. At syempre, huwag kalimutang tingnan kung naka-subscribe ka na para wala kang mamiss na susunod na videos na makakatulong sa kalusugan mo at sa kalidad ng buhay mo hanggang sa susunod. Ingatan mo ang sarili mo.